Idol, sobrang depressed ko. May pinagdadaanan ako ngayon. Kuya, ate, lahat tayo may pinagdadaanan. Hindi nyo lang alam, ako magaling lang ako magdala. Pero yung pinagdadaanan natin, test yan ni God. Hindi tayo basta-basta bibigyan ng hindi natin kaya. Kung sa ngayon, parang lahat kalaban natin, hindi natin kaya, may deeper lesson yan, may pupuntahan yan, walang coincidence. Lalabas din kung ano yung reason bakit niya binigay sa'yo yung ano na yan, yung pagsubok na yan. So tatagan mo loob mo, keep doing your best, give your best and God will do the rest. Kumbaga, kahit gaano tayo kabuting tao, sad to say, may mga masasamang tao sa mundo. Minsan kakilala, kaibigan, kapamilya, kadugo, or stranger. Pero ang mahalaga, yung faith mo, yung pagiging mabuting tao mo, ituloy mo lang. Huwag kang bumigay, huwag kang mag-give up. Trust in God and trust in yourself. Kaya mo yan. So, share nyo na lang to kung sinong kailangan ng ano dyan. Tama kayo, mali ako na si Dr.